Dito lang ba din ah?
Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po ngayon ay papunta po sa bahay ni Haisen para dalahin po yung tulong pinansyal na padala po sa kanila ng isa sa ating mga butihing subscribers. Bali, ayaw pa po niyang magpabanggit ng pangalan. Maraming maraming salamat po sa pagtulong po ninyo kay Haisen. More blessings po sa inyo at si God na lang po yung bahalang magbalik po sa inyo ng siksik, liglig at umaapaw na mga biyaya. Pero guys, samahan niyo po ako. Ayan po, at ako'y nagpasama kay Bal. Dito po kana Haisen. At si Bossing po ay nasa palaisdaan. Tao po, Haisen. Nakikinaglaba. Hindi nangangagat yung inyong aso. Ah, nakay may tuta.
Ay, hindi naman.
Ay, kaya ako'y nadi dito ay nagpadala na yung ating butihing sponsor na ayaw niya magpabanggit ng kanyang pangalan. Pero ito na may alam mo na tito, nabanggit ko na sa iyo gawa nung bago pa magbagong taon ay chinat na ako. Ay, ito, nagpadala na siya ng, ayan, hawak. Ayan ay para daw sa inyo. Yan ay bilangin mo. Yan ay tulong niya para sa inyong pamilya. Yan, thank you po.
Po, laki naman po na ito. Salamat po sa sponsor. Napakalaki pong tulong ito sa amin. Plano po namin mag-asawa ay may ano po ng tindahan. Maliit po na tindahan dito po sa harap namin. Plano po namin mag-umpisa po ng maliit na tindahan sa harap po namin.
Ah, magandang ano iyon, magandang plano. Mahigit ano, meron ka ng panimula. Ah. At si RJ po dito ay nadatnan ko na naglilinis na po nito ay kanilang harap ng bahay.
Tayo, kumuha na.
At yun,
Tayo bumili na ng kaunting materyales at para maumpisahan na nito.
Ay, oo. Saan ay, dito nga hani, magandang magtayo tabing kalsada.
Oo,
RJ, ingatan mo lang mapasangat diyan ay.
Wifi.
Ah, wifi iyan.
Lagot na nga yung isa yung convert
Eh, ilayo mo sa kuryente. Malayo naman po, han eh. Nakay puro wifi nga pala iyan. Ayan po si RJ at naglilinis na po dito sa harap.
At plano daw po nilang mag ano muna dito, mag paumpisa. At yun nga po ay December pa ay nabanggit na po nung ating subscribers na gusto pong magpadala. Ay napag-usapan na daw po ng mag-asawa na ipapagpaumpisa na daw po. At kanina ako'y nag-chat na, ay siya nagpadala na ako pupunta diyan. Ay si RJ po, ay dali-dali nang nagputol na itong <laughs> kuwan ah.
Kami, ano, kami excited na.
Madre Cacao ah.
Ah, baka mapakla yung iyang inaanuhan.
Salamat po sa sponsor. Ako po ay nagpapasalamat.
Ay, yung isa napakla na nga eh.
Sobra-sobra po pasasalamat ko.
Nauna pa kayo sa nagtatrabaho.
More blessing po sa inyo.
Paalala yun.
At thank you po talaga.
Yun po ay malaking tulong na po sa kanila.
Opo, malaki. Ako po ay nagpapasalamat din kana Ate Nels. At kundi po dahil sa kanila ay hindi po kami matutulungan, hindi po kami makikilala po ng mga subscribers, ng mga viewers po, at saka ng mga sponsor. Kaya napakalaki po ng pasasalamat ko sa Panginoon. Thank you po.
Hanggang saan po Inang Merna sa inyo? Ito pong mismong harap ay sa inyo po ito.
Oo, hanggang doon sa dulo.
Ah, hanggang likod po. Ah.
Yan, yan. Baba ka na diyan. Hindi, okay na diyan, okay na.
Eh, kanila na rin.
Ay, ay oho.
May.
Si RJ po ay nag-iisang anak na Inang Merna eh.
Oh.
Kasi bebe.
Talalay! Eh, may pasok si Talalay.
Ay mamaya nga po ng
Ah, mamaya pa.
Oh, food.
Ay, RJ, saan baga ay di kung magpapahakot ka na?
Ah.
Kung magpapahakot ka na, ay dito bagay may na, saan pwedeng umorder ng grab at buhangin?
Doon lang, kay Kuya Unad. Malapit lang.
Mix.
Ay, ang bala ko yung bubong na ito. Pag ganito lang, streamline. Parang ganito lang siya.
Ah, parang doon ah.
Parang pinakapahulog siya.
Pag yun.
Oh.
Ah.
Para matipid sa materyales.
Oo. Ay, dito tatanggalin itong isang ito.
Oo, tanggal yan.
At pwedeng idikit na din lang dito, ah, yung dingding.
Oo. Dikit diyan, mismo sa tigkabila.
Ah, para pagka may bibili, halimbawa diyan, ah, pabili, o di paglabas ni Hyacinth, tindahan na agad.
Ay, inuna ko na yan at madali lang naman ito.
Ayan po. Nililinis na po ni RJ.
Mga mamaya ito tapos.
Ay, hanggang saan dito ah? Dito rin lang ah.
Oh, dito. Pag ganito.
Parang idudugtong.
Square na dito, dugsong, tapos pahulog na ganito.
Ah, ah. Ah, parang idudugtong lang dito, ah, ni.
Pero yung dito, abutin, tsaka dun ah.
Ah, ah.
Ay bali yung dulo, pinadugsungan ko ng up, kuan, bali 2 pie. Para malagyan ko yung harap ng upuan.
Ah, ah. Ah, ah.
Yung kabila. Yung bubong.
Kumbaga may hanggang diyan lang ah, siya.
Para, oh, hanggang dito lang yung mismong kuwan ng dito.
Oo.
Kaya ito'y tabas na.
Maluang na rin po. Ah. Para sa maliit na tindahan ni Hyacinth.
Para sa panimula. Ah. Si RJ po ay nagpunta na dun sa bilihan ng graba at buhangin at hollow blocks. At magpapahakot na po.
Pwede daw.
Oh. Ah, bayan na pala. Bayan na po. Malapit lang at kapitbahay lang po. Okay na. Mga anong oras daw i-deliver?
Bukas na daw at malakas ang agos.
Ah, bukas na.
Ay, doon nakuha sa agos.
Ah, ah.
Basta i-deliver na daw naman bukas umaga.
Ay, oo.
Saka yung hollow blocks.
Ay, pero yung hollow blocks ay ngayon.
Oo.
Kaya,
Kahit bukas na din, para daw sabay. Doon din manggagaling sa kwan eh.
ah. Mm. Ayan, at nandito na po tayo sa bilihan ng mga, dito po sa hardware. Nagpasama po ulit kami kay Bal. Ito naman po ay malapit lang ka na Haisen. Siguro mula sa inyo hanggang dito ay mga 3, 2 minutes lang hani na motorin. O wala pa. Ayan po at nagpapalista na si Haisen ang bibilhin semento, bakal, cutting disc at saka iba pa pong gagamitin. Kailan po yan di-deliver?
After po nun ang sahiyan eh.
Ah, sige po. Ngayon din po yung umaaraw. Tingnan nga. So ito po yung binili namin, nasa 4,060 pesos. Kanina naman po yung mga grab at buhangin ay nasa kulang-kulang 5K yan eh. Yung dalawang kubikong buhangin at dalawang kubikong graba. At 200 na peraso ng hollow blocks ay kulang-kulang 5K po. Ayan, thank you so much po ulit sa ating anonymous sponsor para sa panimula ng tindahan po ni Haisen.
Thank you po.
Anong pangalan natin?
Ayan, at nandito na po ulit kami kana Haisen at mamaya daw po i-deliver yung ating mga in-order na semento. At si RJ po ay nagpuputol na po dito ng, yan po ay Madre Cacao.
Makabagsak ka din ate.
Yan po ay ganito ang Madre Cacao. Yan po ay gamot din sa mga galis, sa mga sugat. Pag na-deliver na po yung mga in-order po na sa hardware at saka po yung hollow blocks at graba ay mag-uumpisa na daw po dito. Bali, ang plano nga po ni RJ ay dito. Saka doon sa kabilang side, pag ganyan po ah. Pa-square. Tapos po ay, ang bubong daw po ay pag ganito na lang ah. Pag ganyan. Parang diretso po pag ganyan.
Ay kung ganito rin halimbawa ang bubong ah.
Ganito, pinamalik.
Oo.
Mas makuha natin sa Materyales.
Ah, mas matipid yung ganito ah.
Pag ganito, ito lang ah.
Sa bagay, isang diretsuhan eh. Isang diretso lang pong ganito ah. Dapat ay medyo mataas din han eh. Ganon din kataas.
Oo. Bali ang taas na yan, ay doon na sa pangatlo. Dito ah.
Oo. At gawa na.
Dito ang simula ng bubong ah.
Ah, di yan.
Tsaka dito sa kabila.
Ah, ah.
Dito. Pag ano yun. Pag ganun.
Oo. Oo, dapat ay mataas. Gawa ng...
Mataas. Mataas yan, simula dito. Tsaka doon sa pangatlo ah.
Oo. Gawa na ngayong tag-init ay dito'y bantaak. Ay, paano ito ah? Ililipat.
Alin? Eh, lilipat yan. Yun namang kumpare ko yung lahatan na yun.
Yang wire. Ah, pwede na rin sa kawan.
Oo.
Sa kuryente.
Lahat yun. Mga patubig, electrical.
Yun do.
Lahatan na yun, dalahan na yun. Yung kay Kamani na Rosas at saka yung kay Tiyo Jun ay kami din naman na gumawa.
Ah, kukuha daw po si RJ ng makakasama niya ang kumpare.
Yun ang lupa. Lahat Kamani.
Si...
Yung malaki bahay dun, may third floor dun sa Dinahican.
Oo.
Nagkukuha ng isda.
Oo. Ay kayo?
Kami din ang gumawa na yun.
Ah. Si RJ po ay bukod sa pangingisda ay nagko-construction din po. Kapag ka po siya ay wala sa laot, ay siya po ay sumasama rin sa pagko-construction.
Ba, may basil.
Ay, may basil.
May basil, malaki.
Makati yan.
Ano ah?
Kaya pala ako'y kinakati. Kaya pala ako'y kinakati. Eh, mapula na.
Ako'y lalayot, baka ako'y pangathan, eh. Ako'y hindi aring maligo.
Mapula na ano.
Ako'y nilagnat kagabi. Kami nasa birthday yan, ako inabot ng lagnat. Maigi na lang po, ako'y medyo maayos-ayos na ang pakiramdam.
Pula nakikita yun.
Tama-tama at kapag ka si RJ nalaot ay maraming isda, ah, pwede mong ipwesto diyan.
Oh, ay, yun nga, bala ko nga din may lamesa dito ah.
Ah, ah.
Kasi may payong at magtitinda ng isda.
Oo. Ah, ah.
Kasi yun nga, naisip ko yung sabi ko, maganda rin kung may maliit na tindahan at may grocery kami. Excited na po ako. Dati ay, kumbaga, ako nangangarap lang.
Oo.
Sabi ko, gusto ko nga, pagka ano ay, gusto ko magkaroon ng maliit na tindahan.
Oo.
Ay hindi ko akalain na merong butihin na sponsor na magbibigay.
Ah.
Kaya sobrang natutuwa po ako.
Yeah.
Masaya po.
Kumbaga man ay parang ini-imagine mo lang na sana'y meron kang maliit na tindahan.
Oo, sabi nga ay libre. Sabi nga nila ay libre mangarap.
Mm.
Walang bayad.
Di ako nag-imagine lang. Nasabi ko sana isang araw ay
Ayan, at thank you Lord dahil yung iyong pinapangarap na maliit na tindahan ay bayan at mauumpisahan na sa tulong ng ating butihing subscribers. Bali, yun nga po, ako'y kinontak noong, bali nagchat nga po yun sa akin noong December.
Oo.
At sabi ay, Nels, gusto kong magpadala ng tulong kay Haisen na pwede niyang panimula. Ay, ang naisip po ni Haisen ay yung tindahan. Kaya, yun nga po, yung ipinadala ay ipapagpaumpisa na po nilang ipagpagawa ng maliit na tindahan nga. Kadalasan na may doon talaga nag-uumpisa sa maliit.
Oo.
At sana ay inyong mapalago. Gawin mo inspirasyon si nanay.
Oo.
Dati maliit lang yung tindahan, pero tingnan mo naman ngayon at medyo nadagdagan na, medyo lumaki na. Ganda nga ang pwesto at mismong tabing kalsada.
Oo. Kaya,
At saka marami ka ditong kapitbahay.
oo.
Doon baga sa likod ay marami pang bahay doon.
Oo, may bahay pa din doon sa likod.
Ay, saan dito ang mga kalapit na tindahan ninyo?
Ay dito, may meron naman dito tindahan at saka sa looban.
Pero, pero malayo.
Oo.
Ay, ako pati nagkukuha pala.
<laughs> Okay lang.
Na, mama.
Ay, okay lang po.
Ito pong daang ito ay papunta sa Dinahican Port. Tapos ito naman po ay diretso sa bayan. Ayan. At maganda po yung pwesto nila dahil kalapit po nila ang center. Anong araw ba gadi yan sa tuwing may nagpapacheck up?
Lunes hanggang Friday.
Kalapit po ng center. Hindi kapag ka may mga magpapacheck up at
Oh, lalo na yung mga halimbawa, yung mga may baby, magpapaturok,
oo.
Ay, isa na isa.
Oo.
buntis.
Halimbawa gusto bumili ng merienda, tubig, skyflakes, so ay di, hindi na lalayo, na dito na.
Hindi na sila lalayo.
Mga minsan ay pag ako'y pupunta rito ay pabili. <laughs> Yun ang ano, pagpasok pabili, pabili po. Saka parang maganda dito yung bigas. Honey,
Oo. At may kuha na eh.
Ay, kontak na ako ng bigas.
bigas ang magandang itinda.
Bigas at mabili.
Oh.
Nag-kontak naman ako ng bigas. Ay, ito yung resibo ate.
Ayan po at dinideliver na po. Ayan na po yung mga materyales. At i-deliver na din po agad.
Ay, limang point diretso Dito lang ba diyan ah?
At si RJ po ay bumili ng pala.
Halika pala ako.
Pala at metro. Dito daw ni RJ ipapalagay ang semento.
Kung grabe, akin eh, isang kubik eh.
Hindi mababasa dito.
Hindi.
May tarapal ka naman.
Oo.
Tatakloban na lang daw po ng tarapal.
Graba ko din ito.
Ayan po, at hinahakot na po ni Kuya. Tatakpan na lang daw po dito ay ng tarapal. Bayan na.
Wala.
Tinanggal na po ni Haisin yung mga nilabhan. Maaalikabukan diyan.
Patulan na iba yan eh.
Ay, ay. Sumabit na sa sampayan. Yan po ay 10 sako po ng semento.
Ayaw mo natin ay. Pa dito ah.
Maganda po ang pagpapahakot natin ngayon ng mga materyales. At ngayon po ay January 8. Kumbaga man ay lucky number daw po yung 8. At saka po sa mga matatanda noon, kagaya po nung kami nagpa-umpisa ng magpatayo ng bahay, ay ang pipiliin ko daw pong number ay yung may 0 o kaya 8. Gawa ng yun daw po ay kumbaga man ay parang dire-diretso lang ay.
Oo. Talagang pinakamaigi ay 8 at saka ano, 9.
Siguro po ay ngayong January 10 sa isang araw. Gawa ng bukas daw po i-deliver yung mga grab at buhangin. Ay sa susunod na araw po ay papaumpisa na po yung pagtatrabaho dito.
Pinaglalagyan ng isda, dala dito. Nasaling ko lang sa atin ba? Pag dinadala ko doon, mahirap. Pag naka-plastic. Hindi siya pa tataklob. Kaya tinatakpan.
Dito sa amin, walang pakialamin. Doon, meron sa kabila. Takang-taka nga sila. Aba,
Ay, ito mo naman.
Sinusukat po ni RJ ng metro. Hanggang saan?
Hindi yata pala ito kuhan. No.
Wala to. Tama dito sa kabila.
Maluwang din po ito. Sinusukatan po ni RJ kung hanggang saan na.
Ito yung sukat namin ay, nung una ay. Hindi kahit i-adjust namin natin ang
Mm. Oo, at sayang yung space doon sa harap.
bali, ang 12 ay patakay dito ah. Tapos ay dito, adjust ko lang. Adjust na ito eh. Dito. Kabila. Dito ang patak. Tama ba ito? Ito na may tatanggalin din. Magli-layout na yan eh. Ibig sabihin, malaki pa yung harap namin.
Oo. Maluwang pa yung magiging harap. Nakita mo yung tindahan doon sa may kana Michelle, doon.
Sais pa.
Ay sila eh, mismong parang hanggang diyan na ah.
Sais pa. Ay, yun na may maganda di basta lang ang bubong.
Mm.
At para pag nag-widening, hindi na matatabas yung kuwan mo.
Ay oo.
Pag nagpapuste ka, ay tatabas pa.
Oo. Baka mamaya mag-widening pa ni magpaluang pa ng kalsada eh.
Sabi nga ng engineer noon, nung nagsukat, kaya dito ay pinalagay yung muhon ay dito hanggang dito.
Oo.
Itong muhon na ito. Kaya yung harap ng sentera iyan ay diyan lang ay tabas pa daw ito.
Ah.
Pero yun na may ho, baka hindi pa.
Oo. Baka matagal pa han eh.
50 taon pa.
Oo.
Mapapakinabangan pa yung harapan.
Ayun po, kaya hanggang doon lang daw po ang gagawin muna nilang ano, tindahan.
Sa dito, pag bago mag-widening eh.
Dati lang ay ang drip food.
Oo, dating trip po di eh. Tinanim ko din lang. Ay tumuboy ba? Lumaki na ng lumaki.
Ililipat daw po ni RJ ang sanga. Yan may mabilis lang tumubuhan eh.
Oo.
Ililipat daw po doon sa may parting dulo. Para may kanlong naman dito. Uy, hanggang saan ang inyo dito? Yun ah.
Di, sa may bakod.
Ay di sayang yung space naman doon sa gilid ah. Ha?
Ha?
Sayang yung space doon ah. Ano?
Saka na ulit padugsungan pagka... Saka na ulit padugsungan pagka may... Gawa na.
Abay di sayang naman, ipapatibag mo pa.
Hindi, pwede lang naman kuhanan.
Hindi, kukuha ng la. Parang bubong lang.
Bubong lang. Pahulog lang. Style bubong lang siya. Pero may division pa din.
Ibig tambay.
Diyan sa gilid.
Kala ko isasagad mo na hanggang doon ah.
Ay baka naman mapalaki.
Abay, hindi kaunti na lang naman oh ah.
Bali, dapat daw po hanggang dito lang sa dingding, diretsong ganayon. Ay, may kaunti pa pong space dito. Ah. Ito ay sa inyo rin baga ito?
Oo, amin na yan. Yan ang mismong pagitan na yan.
Ay, bakit halimbawa hindi na lang hanggang dito din eh? Parang idiretso na hanggang dito. At gawa ng matatakloban tong space na ito, eh, wala namang ibig sabihin ay wala, hindi na, sayang yung space.
Kaya nga.
Ano kaya kung yung ididingding natin dito ah? Yung gagawin nating pinakang dingding. Ay dito na ah, kaunti na lang naman. Wala nang isang dipa. May isang dipa nga. Dipahin mo nga, Haisen.
Oo, may isa,
Harap ka dito sa akin.
isang dipa.
O, isang dipa.
Ang isang di pa.
Siguro yung mga dalawang yero lang ang mapapadagdag na pambubong, saka kaunting kahoy. Ano kaya kung dito na nga, RJ? Gawa ng parang ako nanghihinayang dito sa space ay.
Eh, pwede din naman.
Yun may suggestion ko lang. Kayo pa rin ang masusunod.
Oo.
Kaya lang ay di bagat yun naman gagastusin mo ditong pader. Ayun din naman yung ipapader mo dito ah. Kaya lang ay di kaunti na lang yung mapapadagdag.
Dadagdag lang na lang ng yero, tsaka din sa gilid. Dito ah,
Oo, tsaka itong gilid laang.
gilid.
At sayang yung space, oh.
Kaya nga. Kasi dito na mapapalagay yung posting dapat ay dito ah.
Oo. Ay doon na.
Sa doon.
Oo, ilang hollow blocks na lang naman iyang mapapadagdag diyan at saka dito, ah, honey.
Oo. Tsaka yero, tsaka yung kwala.
Gawa ng sayang naman po itong bedding space nga ah. Kung ito'y matatakloban. Wala naman na ditong dadaan siguro.
Wala.
Ay di sayang nga itong kaunting.
Wala naman dadaat yun naman ay ah.
Oo.
<laughs> Binakuda na nga ng kabila ah.
Sayang naman po itong magiging space dito ah. Kaya idediretso na po dito ah. Kung hindi natin isasagad doon, sayang yung kaunting space. Parang mababaliwala yan, nakatiwangwang di yan. Eh, kumbaga man ay sayang. Maraming maraming salamat po ulit sa ating butihing sponsor na nagpadala po para po kana Haisen. At yun po ay, yun nga, magpapaumpisa na po sila ng tindahan. Thank you, thank you po at napakalaking tulong po yun sa kanila. God bless po at si God na lang po yung bahalang magbalik po sa inyong kabutihan. Ayan at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog at muli maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!